Report ko to.
Pwede, sir. I-report niyo na lang, sir.
Bigyan na lang kita ng pamasahe mo papunta dito, sandaan.
Hindi pwede, sir. Hindi po pwede, sir.
Hindi, balik mo na lang.
Hindi, sir, pwede talaga.
Hindi pwede, tingnan mo, oh.
Oo nga, sir. Hindi po pwede, sir. Hindi po pwede mo balik yan.
Hindi, balik mo na lang.
Hindi nga, sir. Hindi nga po pwede.
Balik mo na lang.
Dito, di talaga pwede, sir. Ako po sir.
Hindi, hindi. Ako, tatawagan ko yung ano.
Oo, sir. Tawagan niyo na lang po kami, sir.
Tatawagan ko yung urban, sir. Ibalik mo yung 1,000.
Eh, hindi po pwede, sir. Hindi mo mabibigyan.
Ibalik mo na lang.
Sir, hindi talaga pwede.
Tingnan mo yung items, oh.
Oo nga po, sir. Di, labas ako dyan.
Nakita mo yung items, eh.
Rider ako, sir. Di po pwede yan, sir.
Ay, hindi, hindi. Ibalik mo. Rider ka nga lang, pero kaya kong tawagan sila na...
Rider ako, sir. Kaya nga, sir, pwede niyo tawagan, sir. Pero kami, sir, labas na kami dyan, sir.
Hindi, hindi. Balik mo kasi parang binudol mo ako niyan na dito.
Maabonohan ko na, sir, kung sakali. Ay, hindi, sir. Hindi, sir.
Akin na, akin na.
Nakita mo naman yung laman.
Kaya nga, sir. Ay nga po yung laman, hindi.
Akin na. Hindi, hindi, hindi ka makakaalis dito na hindi mo ibabalik na sa akin.
Hindi ko pwede sa akin, sir.
Hindi, balik mo, balik mo.
Nakita mo naman yung laman eh.
Ano laman niya?
Sir, ay, ma'am, nice ka mo kasi sila, ma'am. Tapos sa akin po nila yung ano, rider lang ako, sir.
Akin na, akin na, balik mo. Ibalik mo, ibalik mo.
Tawagan niyo na lang po, sir.
Hindi ka makakalas dito.
Oo, sir, hindi ko kalis.
1,000 kasi ate dyan eh, tingnan mo yung laman, oh.
Oo, sir, hindi ako kalis. Hindi ako kalis. Hindi ako kalis, hindi ako kalis.
Nangyari sa akin yan.
Hindi ako kalis, sir. Hindi ako kalis.
Nangyari sa akin yan.
Diba?
Tawagan mo yung ano.
Akin na muna 1,000, pero di kita papaalisin.
Hindi, sir. Hindi ko pwede, ano, rider ako, ma'am. Ako po mag-aabono.
Hindi, ano yan, ika-cancel yan. Tawagan mo yun.
Pa-cancel niyo na lang.
Akin na yun. Paano, Kuya Jay, ano?
Picture na picture na nyo.
Picture mo nga, kuya.
Sabi ko sa'yo, sir, eh, cancel na natin eh.
Ika-cancel yan. Sa seller. Tawagan mo ang seller.
Hindi, kasi para sapatos naman kasi yung...
Yo.
Balik mo na 1,000.